twenty-five na.
Yan, lambanog. Tatagay tayo para may pampatulog.
Bakit ano? December twenty, twenty December twenty twenty-four, oh. Eh, twenty.
December twenty-four, twenty twenty-six.
Yan po, ang asawa ko. Ito naman po, yung isa kong anak.
Ah!
Kang ano negro at nakapuyos ang paa ko sa ano, sabon.
December twenty twenty-six pala.
Coast Guard at Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o B F A R sa Kalayaan Island Group kahapon, may namataang anim na Chinese Maritime Militia vessels sa may dulong
Sulo-sulo lang po ako nagiinom ngayon at
Ano ba itong night, gabi?
o one hundred twenty nautical miles o lampas dalawang daang kilometro lamang
G.
Ito.
ang layo mula sa Palawan. Ito ang dating binabantayan ng B R P Magbanua dahil sa
maigi na po yung nagsusulo sa inom para wala pong kaingay, walang kagulo.
Morning.
China ng Artificial Island.
Okay na, okay na.
Sa Pag-asa Island naman na okupado ng Pilipinas, may namataang barko ng China Coast Guard at mga militia vessels na lampas singkwenta. Pero Pilipinas pa ang sinita ng China. Illegal umano ang panghihimasok sa airspace nito kaya binalaan at
Ilagay mo na yan, oh.
Maglalagay pa ako nito, yan, ibili mo.
itinaboy ang mga eroplano ng Pilipinas.
Oh. Tapos maglalagay ka pa ng cream.
Ipinagtanggol din ng China ang paglapit ng helicopter nito sa eroplano ng B F A R at P C G ng February eighteen.
Papatuyuin mo muna yung cream, sabay ilagay mo yung kulay itim, yung green na yan.
Ayon sa China, nang himasok din sa airspace nila ang mga eroplano ng Pilipinas na ilang beses umanong nagpalit ng flight altitude at bumaba ng biglaan kahit walang paalam sa kanila.
Hanggang bukas. Nang hindi binabalawan.
Nauna nang iginiit ng Pilipinas na helicopter ng China nagsagawa ng dangerous maneuver o delikadong galaw. Ikinabahala na yan ng embahada ng ilang bansa tulad ng South Korea at United Kingdom.
Tagay tayo.
Lasing na siya, guys.
Kapwa sila nanawagan ng pagpatupad sa international law.
Paugik, tagay tayo. Lasing na ako.
Sabi ng National Maritime Council o N M C, wala pang kakayanan ng Pilipinas para manmanan ang West Philippine Sea para masabing napapadalas ang pagpapatrolya ng China roon.
Hindi mo patayin yan. Ibuhos ko yan. Para kang hinahanga ang negro. Niyupit pa.
For twenty twenty-four alone, they deployed one thousand four hundred eighty
Nakasaradong tuyo.
Eh siyempre, pag hawak mo, mayuyupit.
vessels. But hindi naman talaga actually ganun, ano?
Sarado mo na yan.
Kasi may mga vessels
Lang,
Ah,
dyan na
alisin mo yung yupit.
di pa, di mo nakakalasing, ah,
na-monitor from one place and
Alisin mo,
matabang.
another monitored on the same day.
alisin mo yan.
Para sa G M A Integrated News, Joseph Morong, Nakatutok twenty-four
Umalis ka dyan, Evelyn.
Ba't ganito ang
oras.
Lid.
amoy?
Ay, kakaamoy lang nito yung cream.
Ang bawat ngiti ng isang tao ay may dalang kwento.
Hindi isog, ano?
Kwento ng saya at pag-asa. Ngunit para sa ilan, ang pagkawala ng ngipin ay nagiging dahilan din ng pagkawala
Uy! May kutsara pa talaga pang cream.
Hindi, ice cream yan, ice cream.
ng sa, sa sarili.
May kutsara pang cream.
Kaya ngayong Oral Health Month, isang daang tao ang pagagawan ng G M A Kapuso Foundation ng libreng
<laughs> Lang, titignan ko lang yung kung ano, ano yung laman. Titignan lang kung anong kulay ng laman eh.
Labas lang ako. Huwag kayo malikot ha, di bali matapon ang, al ang bigas, wag lang ang alak. Wag lang yung lambanog.
Titignan ko lang yung loob.
Huwag mong ikukutsara, sasipain kita talaga.
Oo, hindi ko kukutsara.
Si Victoria, pero lagi siyang si Lizelle naman, hirap makahanap ng trabaho. At si Arnel, walang kumpiyansa sa sarili.
Yun, nakahiga na yung tiyo ko.
Isa sa nakikita nilang makakatulong sa kanilang problema, ang maayos na
Medyo kulay pink siya, oh.
Lagay mo yan.
ngiti.
Huwag mong iano sa kutsara yan.
Kasi wala tayong pera o mahal ng
Baka
Ayan po.
Ganon-ganon mo lang.
Iba yung dating mo eh, di ba?
Kutsara ka.
Ang tanda mo, tingnan.
Talaga, matanda ka. Tawag na nga sa akin minsan eh, ano eh, ah, lola o kaya mami.
Mabuti na lang daw at napabilang sila sa isang daang katao na nakatanggap ng libreng pustiso sa ilalim ng Ngiti ng Kapuso Project ng G M A Kapuso Foundation. Katuwang ang C E U School of Dentistry.
Kailangan ilinisan. Nasuggest po namin na gamitin natin pinakamalambot na bristle ng toothbrush para po hindi magasgas yung inyong mga pustiso. Pag nagasgas po, yun na yung simula na papasukan siya ng dumi, papasukan siya ng mabahong amoy.
Thank you po sa G M A Kapuso sa bagong Ngiti Kapuso. Para masigurong ma-achieve na nila ang kanilang goal, pinag-usapan natin ang kanilang transformation sa Magic Kwento Salon. Mga Kapuso, presenting Victoria, Lizelle, and Arnel. Version two point oh.